Hello mga people, good morning, good afternoon, happy happy Monday. March ng March ngayon. So andito ako sa kabundukan, kailugan. Nasa bundok ako at sa may ilog sa baba. So kung mapapansin ninyo na ako ay laging nababa ng bundok, naakyat ng bundok, pumunta sa kailugan, pumunta sa karagatan. So mga people, mapapansin natin ang bawat isa sa atin. So ito herbal na dapat nating malaman. Itong herbal na ito, na lumanay ang tawag, ito po ang pinakamainam sa mga may sakit, kulam, barang. No, ang ugat po nito ay sa barang at ang katawan at mga dahon ay kung ikaw ay may kulam. Maaring maiutot mo, maaring maipupo mo ang iyong mga karga sa katawan. At kung ikaw naman ay nabarang, halimbawa, ang barang ay maraming mga insekto sa katawan. Pagka ito nakakuha ka nito, itatai mo lang, ilalabas mo lang. Pwede yung ipanghugas ang ugat nito, mga people. Itong lumanay na yan, dahon na to, puno na to. Ito naman ay putian, hindi siya pulahan, no? Yan. So makinis pa, walang kagat ng mga insekto. Maano pa, fresh pa, no? Yan. Yan ngayon ay kukuha kami niyan ngayon para makatulong sa kapwa natin, no? Hindi biro ang mga people ang kumuha dito sa kabundukan ng mga herbal kasi pagka hindi ka, wala kang alam sa mga ganito. Noon ako wala naman akong alam sa ganito, people, eh. Wala akong alam sa ganito. Natuto lang ako sa ating rin mga kautol na nagbibigay ng kaalaman tungkol sa ganyan. So hanggang sa natuto, hanggang sa sarili na ako nagtuklas at tulong din ng aking mga gabay, ng aking mga kaibigang mga diwata at mga engkanto at kapre at ano ba. Maaari sa ating mga tao ay hindi na naniniwala sa mga bagay-bagay na mga kaalaman, ng karunungang lihim, na mga nakikita at nararamdaman. Pero mga people, yan lang po ang masasabi ko sa inyo. Mas mainam na mayroon kang karga sa katawan kesa sa wala. Huwag mong ikahiya kung mayroon kang karga sa katawan. Mas i-proud mo yan dahil yan ang makakatulong sa'yo. Ang iba ayaw nila magsuot ng mga gamit. Eh katulad sa akin, talagang nagsusuot ako ng ganyan kasi talagang halata ako sa tattoo ko pa lang at sa karga ko pa sa katawan ay halata na isa akong agimatera at manggagamot. So, hindi ko ikinahihiya yan. Bagkus, nakikita ng lahat kung anong karga ko. Alam mo ba people, kung mayroon kang karga ng ganyan, ganyan, nakikita ng tao, imbis na titigalpuin ka nila, imbis na gagawan ka nilang ng masama, nakatuon sila sa attention sa iyong karga, sa suot mo. Eto, halimbawa, bracelet. So, may suot kang bracelet, imbis na bibirahan ka nila, kukulamin ka, titigalpuin ka, palipadhangin ka, No? Halimbawa, mayroon kang palipad hangin o tigalpo. Sa tigalpo pa lang, people, pag nakita ng mga taong, uy, mayroon siyang kakaibang mararamdaman kasi nila yan eh, may karga siya. So nawawala ang atensyon nila na titigalpuin ka. No? Palipadangin, halimbawa, kasalubong mo, mawawala ang isip nila na maninigal po sa iyo, mga people. At isa pa, kung marami sa atin, sa mga probinsya kadalasan, mga aswang o ano, nakulo din po ang mga bracelet na ito at nainit din po yan. Pag uminit ang inyong mga gamit, ibig sabihin may babala na may parating o nandyan sa paligid mo ang hindi kaaya-aya na umaaligid, itim ang espiritu, itim ang mga elemento o mangkukulam o mangbabarang andyan sa paligid. Kaya yun ang babala. Kaya tandaan, pag uminit ang inyong mga gamit, mayroong babala na malalaman. So maraming salamat, mga people. God bless po sa ating lahat.